Hello guys, eto na tayo ngayon. Shoutout sa mga followers natin dyan, mga lods. Eto tayo ngayon, namamasyal na tayo ngayon guys. Ayan oh. Wow! Andito na tayo sa Celebration Key. Ito yung bagong ports namin ngayon. Ganda talaga dito oh. Tingnan nyo na lang guys oh. White sand na white sand talaga yun. Nandito ng tubig oh. Amazing place. Kahit ako mapapawaw ako dito eh. Guys, oh. Tingnan nyo na lang ang both side yan. Ako yan. Ganda talaga, oh. Ito yung pinakamagandang ports namin ngayon eh. Lakad pa tayo doon, may titingnan pa tayo sa dulo. Yan guys, oh. Ito na tayo, namamasyal na tayo ngayon guys. Gandang lugar dito talaga. Wow, mapapawaw ka talaga dito guys. So, lalakad tayo, white sand dito. Oops. White sand talaga. Oh. Oh, yan guys, oh, pinapasyal ko na kayo ngayon. Daming tao dito. Sarap mamasyal, oh. Yan guys, oh. Andito tayo sa Princess Cay. Yan. Yan sila, oh, naliligo sila. Oh, oh, sige guys. Ciao.